Sapul sa CCTV ang pananalisi ng dalawang suspek sa loob ng isang mall sa Makati City. Nasa frontline ng balitang yan, si Josh Camo.
Masdan ang dalawang lalaking yan na nakatayo sa harap ng isang restaurant sa isang mall sa Makati City. Parang customer na naghihintay na may maupuan sa loob. Pero maya-maya, tila hindi na mapakali ang dalawa. Naglakad-lakad ang isa sa kanila. Makalipas ang ilang segundo, pumosisyon ang dalawa at umaktong papasok sa kainan. Pero biglang dampot ng brown bag ang isa sa kanila. Sabay lakad palayo. Sumunod naman ang kasamahan niya. Ayon sa Makati Police, nangyari ang pananalisi na yan noong Linggo ng gabi.
Habang itong victim, kumakain sila ng kanyang boyfriend, sinabit niya yung kanyang bag sa likuran ng inuupuan niya. Hindi niya nahalata habang sila ay kumakain, eh, nakuha pala yung bag niya.
Agad namang nagsumbong ang biktima sa mga security guard. Kaya makalipas ang ilang oras, natunton at naaresto rin ang mga suspect.
With the help of the CCTV, natuntun po itong dalawa sa mall din na tumatakas sana, kaya hinold yung mga security guard natin doon sa mall. Dinala sila sa isang room and then pina-identify nila sa biktima na yun yung bag niya.
Kinilala ang mga suspect na sina Wilson De Jose at Christian J. Marquez, parehong 22 anyos. Taga Maynila raw sila at dumayo pa sa Makati City para mambiktima. Nabawi sa kanila ang ninakaw na bag na naglalaman ng mga mahahalagang gamit. No comment naman si Marquez habang umamin si De Jose.
Humingi na lang po kami ng pasensya sa biktima, sir.
Nasa kustodiya na ng Makati City Police ang dalawang suspect na nahaharap sa reklamong theft. Nagbabalita mula sa frontline, Josh Camo, News5.